Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ng Lunes, andito na po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at doon sa mga team replay sa YouTube. Pasensya na po, kanina nag-announce ako sa Facebook na baka mamayang hapon pa ang ating Usapang Politika dahil nga napakahina ng wifi at ng internet dito sa kinaroroonan ko. Pero mukhang lumakas na, so kaya naayos na yata yung wifi namin. So ayan, dahil may oras pa naman tayo bago yung aking sunod na meeting, eh magkwentuhan muna tayo. Yung background ko pala, ayan po ay nasa Flat Rocks dito sa UP Los Baños. Sa Makiling Reserve po yan. Kaya ang tawag dyan ay Flat Rock. So yeah, ako pa ang kumuha ng picture na yan, so hindi ko kailangang humingi ng paalam kahit kanino man sapagkat picture ko yan. Okay, pag-usapan natin itong <laughs> it's all politics lang ayon kay Sara Duterte. Kasi kung pansin nyo, hindi naman to yung kauna-unang pagkakataon na ang laging linya ng sinasabi ni Vice President ay politika lang yan. Namumulitika lang sila. 'Di ba nung tungkol sa kanyang alegasyon ng mga congressman na hindi tama ang kanyang paggastos sa kanyang confidential funds, ang kanyang palusot ay yun daw ay politika lang, pinupolitika lang siya. Pero ito ngayon, politika naman talaga yun kasi impeachment is a political process, di ba? So, yun, politika, pwede nating sabihin yun kasi political process ang impeachment. Pero itong nakakatawa dito, itong nangyari ngayon na dalawang magkasunod na event. Una yung sa Prime Water, alam naman siguro ng mga nasa sa Bulacan at sa ibang lugar sa Metro Manila, kahit sa Pangasinan, alam niyo naman siguro ang Prime Water. Ito po ay isang water concessionaire na hawak ng mga Villar. Sila po nagpapatakbo dyan at marami pong reklamo dyan. Maraming reklamo. So therefore, ang Pangulo Marcos pinag-utos na ang pag-iimbestiga sa Prime Water. Natural, hindi natin maisip na ano na baka nga konektado sa politika dahil itinaon naman na kung saan ay si Camille Villar ay mukhang inendorso ni Sara Duterte. So, naandun na ako na intindihin natin baka nga naman ang perception ng marami, pinupolitika lang. Pero yung sabihin ni Sara Duterte na pamumulitika lang ito, ay medyo hindi magandang pakinggan. Dahil, okay, pagpalagay na na may halong politika ito, pero ibig sabihin niyan dahil lang sa politika, hindi natin papansinin yung mga reklamo ng mga Prime Water concessionaire na customer. Na parang hindi ba pamumulitika din yun? Na dahil ayaw mo matawag ka na namumulitika, ay hindi mo na lang papansinin ang reklamo ng mga mamamayan natin na nahihirapan na sa kanilang tubig. Walang tubig, kung minsan ang tubig ay lumalabas, mas malakas pa ang ihi, at napakadumi. So, hindi ba parang one way or the other, namumulitika ka doon?
Di ba? Bakit hindi na lang sabihin na tama naman talagang pansinin ng gobyerno ito? Sa totoo lang, matagal na nang hinaing ito ng mga customer ng Prime Water. Ganun, so hindi ko naman sinasabi na maaring wala itong halong politika. Pero yun ang i-focus, hindi ba sa halip ay dapat pa ngang sabihin ni Sara Duterte na okay, inendorso ko si Camille Villar, pero hindi ibig sabihin nito ay tinotolerate at kinukonsinti ko na ang hindi magandang serbisyo ng Prime Water. Hindi ba mas maganda yung ganun? Kung ako yung si Sara Duterte, kung sinabi ko, I'm endorsing Camille, but at the same time, I'm also endorsing the investigation. I'm joining the president. Di ba? I'm joining the president in calling for an investigation here. Di ba mas magandang pakinggan? Di ba Vice President mas maganda? Mas stateswoman-like, mas mature. Di ba? Na parang okay, hiwalay dapat sa endorso ko. Di ba kasi pa nga yung she could have been the better woman there. Di ba? Without even saying it, mas nalamangan niya si Pangulong Marcos doon kung sinabi niyang okay, inendorso ko si Camille Villar pagka-senador, pero hindi ibig sabihin nito ay ano, hindi na natin dapat imbestigahan ng Prime Water. So ako ay inendorso ko din ang panawagan ni Pangulong Marcos na imbestigahan ito. In that case, it could have been a much, much better optics. Eh kaso ang problema, talagang wala yatang kasanayan political itong si Sara. Yun naman ang tuwang-tuwa yung mga supporter niya, di ba, parang Vargas. Ngayon, meron na namang isang event na nangyari, yung nangyari sa Davao, na kung saan huling-huli sa CCTV na ang kanyang kapatid na si Representative Pulong Duterte ay merong minamaltratong lalaki na bukod sa physical na sinaktan ay meron pa siyang hawak-hawak na kutsilyo. Kita-kita naman natin. Of course, may backstory yun. Hindi naman tayo witness talaga nung personally sa nangyari, pero kitang-kita na talaga may ganong pananakit na nangyari noong February. Abay, eto na naman ang ali, si Sara Duterte, pamumulitika lang daw yan. Na para bagang lahat na lang isinisi sa politika. So sa madaling salita, ikukonsinti natin yung ganong klase ng eksena. Hindi natin inaalisan ng karapatan ang sino man na magalit sa isang tao. Pero yung manakit ka, yung mag-umang ka ng patalim, yung i-headbutt mo, hindi yun tama. Kung may reklamo ka, dapat ayusin mo, dalhin mo sa korte o kung saan man. Pero yung gano'n, nakitang-kita ng buong madla.
Ano yun? Fake, fake, ano yun? Deep fake? Hindi naman siguro deep fake yun. Di ba? So bakit parang ang nangyayari, tayo pa yung may kasalanan dahil kumakagat tayo sa pamumulitika. Eh sino ba ang nambugbog? Sino ba ang nang-headbutt? Sino ba ang nag-umang ng kutsilyo? Hindi naman ng Malacanang. At wala namang kinalaman ng Malacanang doon. Kung doon sa Prime Water may kinalaman ng Malacanang dahil pinag-utos nito na mag-imbestiga, dito, anong kinalaman ng Malacanang dito? Hindi naman ng Malacanang ang nagreklamo, kundi yung taong nasaktan, yung taong minaltrato. Hindi naman Malacanang ang nagpalabas ng video. Di ba? Malalaman ba ng Malacanang na merong CCTV doon? At kung meron man doong nagpalabas, ay siguro yung may access ng CCTV. So, bakit magiging political yung issue na yun? Kung yung sa Prime Water, pwede nating i-grant na may halong politika. Itong pagdating dito sa nangyari sa Davao na nakita natin sa CCTV, parang ang layo naman. At gano'n na ba lagi ang depensa? Katulad sa Prime Water, wala namang karapatan ang mga customer na matugunan ang kanilang mga hinaing? Na parang i-dismiss mo lang, wala namang kwenta yung mga yan, pamumulitika lang yan. Kaya pamumulitika yan o hindi, ang kailangan natin dito ay matugunan yung problema na walang tubig o kung meron mang tubig ay madumi. Pagdating naman dito sa nangyari sa Davao, kaya pamumulitika yan o hindi, kailangang imbestigahan. Kailangang tingnan ang pang-aabuso. Dahil mali. Nakalulungkot na ang ating Vice President ganyan mag-isip. Na halos lahat na lang politika ang tingin. Na parang tayo pa yung nagkakamali. Na parang yung mga taong nagreklamo tungkol sa kalidad ng tubig nila, yung pa ang kailangan tumahimik dahil pamumulitika lang. At yung nabugbog, yung abay hindi daw yun, hindi yun yung real story pa, di umano ay 3 oras pang minaltrato yung lalaki ko. Di umano yun ano. Na hindi nahahayaan na lang natin yung ganyan dahil baka nga pamumulitika yan, eh huwag na nating pansinin. Kung matino sana si Sara Duterte mag-isip, sana sinabi niya, kinukundena ko kung ano man ang violence dito at kahit kapatid ko yan, hindi ko yan kinukonsente. Harapin niya yung kasong yan. Parang katulad din yan doon sa Prime Water. Bagamat ini-endorso ko si Camille Villar na pagkasenador, ini-endorso ko din ang investigasyon.
sa Prime Water. At magkaibang issue yan. Dito naman sa nangyari sa kapatid niya, kinukundena ko kung ano man ang klase, ang pananakit at tinatawagan ko ang kapatid ko na harapin itong investigasyon na ito. Di tapos ang kwento. Hindi yung parang lagi na lamang silang inaapi. Lagi na lamang silang biktima. Parang hindi marunong umamin ng pagkakamali. Parang kailangan lagi silang naagrabyado. Hindi maganda yun. It's very unprecedented. Kaya mag-isip-isip na tayo. Ngayon pa lang. O sige, hanggang yan na lang muna. Sana nakapagturo sa inyong kaisipan, naplos ko yung mga puso, at napabago ko man sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, napagsilbi ako sa bayan. Dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Araw po yun ng Lunes, sa Miyerkules po, at tayo po ay mag-uusapan uli. Aba, isang linggo na lang, eleksyon na. Malapit na. Malapit na magkakaalaman. Sana gamitin na natin ang ating mga utak. Hindi lamang ang ating puso at galit. Sige na. Kita-kita na lang tayo sa Miyerkules. Ingat po tayo lagi. Lagi ko sinasabi, UP naming mahal. Animo La Salle. Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, kung saan man kayo naroon sa mundo sa kayo. Bye for now. Talk to you Wednesday.